Good morning! It's Sunday morning. Katatapos lang namin magsimba. And andito ulit ako sa aking garden kasi ito yung happiness ko as of now. So ito yung pinagkakalibangan ko. Meron akong, ayan, naglagay ako ng lupa dito sa kinat na, uh, yung malaking sisidla ng tubig na nag-leak na. Tatamnan ko ng talong. Aray nako. Meron kasi akong seedling na malaki-laki na na hindi pa na-transfer. So, ito yung ganito. Yung ganito na container. Ayan. Ganito kalaki. Tapos, binutasan ko yung puwet para mag-drain yung tubig. Ito ang nakalagay eh, dalawang pichay. Ito yung aking seedling. <laughs> Ang seedling na kinatulimbang yung iba. Ah, ayay. Pechay ko dito mo ko muna ilagay kasi nga i-demolish ko itong aking ano eh, ito oh. Yung nilalagyan ko ng aking mga seedling, i-demolish ko muna at i- i-rebuild ko, i-arrange ko siya para maging maayos. Since wala naman akong masyadong ginagawa. Kahapon nga lang ay nagpunta ako sa doctor kaya wala akong nagawa ng buong araw dito sa bahay. Pero doon sa ibang bahay, marami akong nagawa. So, para lang naman akong engineer sa mga <laughs> gumagawa doon sa bahay. Pero at least, yung suggestion ko ay nakakatulong din minsan yung mga babae na medyo ano, medyo O C yung mga babae, ganyan. So, ako yung nag-o-O C doon. <laughs> Ay, nako. So, ang gagawin ko dito ay, naubusan pala ako ng tubig na pangdilig kasi nga yung tubig namin dito ay may chlorine. So, pinapatining muna. Ayan, marami din akong libro. Ayan, oh, libro ng aking mga anak na di-disregard na namin. Kinuha ko doon sa kulungan ng manok. Doon pala inilagay ng aking asawa. Tapos, ah, ipunit-punitin ko para magiging, ano, magiging, anong tawag dito? Ma-decompose. Masama sa mga halaman na binubunot, ayan, mga dahon ng mga pinutol na mga halaman o damo. Ganyan. Dito ko, dyan, dyan ko inilagay yung, ano, yung na sa lumang ref namin na giniba na.
So, dyan ko dine-decompose yung ibang mga materials na pwedeng magiging, uh, fertilizer sa tanim. So, as of now, wala pala akong tubig. So, magpapatining muna ako ng tubig doon sa loob. Para sa hapon na siguro itatransfer ko itong aking tanim. Kasi, kasi nga, wala pong akong tubig. So, hindi madidiligan. Sayang yung itatransfer mo tapos walang dilig. So, mag, ano muna ako? Kuha muna ako. Meron pala ako ditong ano, bigay ng aking kaibigan. Ayan, <laughs> container ulit. Aray, kasakit sa ako ang paa. Container na nag-leak dito yung may ano, yung may sa bibig ng container. So, pagkatapos na maglaba ng aking asawa at mga anak, naglalaba sila ngayon. <laughs> Puputulin ko ito. Akin itong, ah, ay, pwede para akong magputol dito kasi meron ditong lagari. Saan na nga ba? Ako, umalis na naman yung lagari namin. So, mamaya na lang. Hanapin ko muna yung lagari. Baka may nanghiram. Wala talaga. Ayun. Pero gusto ko sana yung lagari na ano, pang
Ama, ang ipa-print ninday mo ba kay puros Word ang iyang ipa-print niya.
puros word.
Tag four akong gipangayo, na may gagmay akong gitan-aw ba nay gagmay kayo nga print ba, like gagmay ra kayo ba?
Oh.
Nya, ako lang ipakuanan og three. Good sara. three pesos.
Three. Ah, wa, wa ko kahibaw anak kung kuan kanang si tawag ani.
Gamay
Word, wa ko kahibaw word. Basta printing is five pesos man kaha.
dili depende mo na og daghan kayo.
Ah, okay. Ikaw ra bahala.
If gikuan ako four niya, dili man sa kay ngon daghan gid kayo kanang nasa lay margin tag one tag one inch ba.
Wala man ko. Mm.
Ug akong ikuan five gamay ra ah, medyo dako ra man akong gi four.
Ah, ik- ah, sige, ikaw, ikaw.
Gi three nako na may gagmay gyud kayo suwat ba.
Mm. Sige. Si yung anak ko. Isa din yun printing ng mga, yung printing, Xerox, mga projects yan. Ah, pinagkakalibangan namin ngayon. So, tinutulungan <laughs> ako ng mga anak ko kasi hindi naman ako computer techie. So, yun. Sila ra-, sila lang yung may alam eh. Hindi ko alam yung mga ganyan-ganyan. Tinuturuan ako. Kaya lang kapag ka pinasa yung link sa akin, hindi ko na alam yung mga Google-Google. Maraming <laughs> kang pipindutin. Tapos, meron akong brain fog. Madali akong makalimot. So, ganun. So, bumili lang ako ng printer bago ako nag-resign. Bumili ako ng printer. Tsaka, uh, computer na bago. Ah, hindi siya bago, second hand siya, pero bago sa akin. <laughs> Yun, mas, mas malaking specs para sa ano, ah, konting ano lang, konting pagkakakitaan, ganyan. Ma-help lang konti sa ating mga expenses. So, sila lang yung, sila yung nagtatrabaho doon. Ako dito ako sa garden masaya eh. Yung asawa ko, tsaka yung dalawa, ay no, tatlong anak ko na lalaki ay naglalaba sila. So, minsan nagkakagulo sila doon sa loob. Pero hinahayaan ko na, hindi ko na, hindi ko na, ah, pinapakinggan, hindi ko na pinapatulan <laughs> para hindi ako ma-stress. So, dito lang ako. Hinahaya, hinahayaan naman ako ng asawa ko kasi love na love naman niya ako. <laughs> Ah, super ganda. Hindi, ma-, ah, caring naman yung asawa ko. Talagang siya talaga simulat sapul pa na siya ang naglalaba sa amin. Pero nung maliliit pa ang mga bata, kaming dalawa. Yung mga galing sa trabaho, kahit na overtime, pag uwi ng bahay, laba kasi maraming lampin, maraming damit na ano, lalabahan. Tapos paggising naman sa umaga, madaling araw, naglalaba ulit bago bu-, bago, ah, bumiyahe pa, patungong trabaho, ganyan. So ngayon malalaki na sila, sila na lang yung naglalaba. And meron namang washing machine, kaya lang kung minsan eh, yung laba, ang, ang paglalaba nasa loob ng bahay, tapos yung pagsasampay nasa labas. So kailangan pa i-travel. <laughs> So kailangan niya ng mga assistant. So minsan wala kaming, wala kaming, ah, time maglaba, or yung asawa ko walang time maglaba, yung mga anak ko na lang ang naglalaba. Malalaki na naman sila eh. Ano, meron akong high, ah, college at saka meron akong senior high. And yung bunso ko ay twelve years old. Minsan ay sumisibat-sibat. <laughs> Umaalis-alis. So, okay lang. And yan na lang, hindi ko na, hindi, hinayaan ko na para hindi ako ma-stress. So, love naman nila ako eh. Kaya hindi na nila ako, kung minsan, iniinis-inis ako. Pero yun lang. <laughs> Ay nako, napaano tuloy yung ating usapan, napahaba. Kanina pa kasi siya singgit ng singgit sa akin na yung anak ko na magpa-print daw si Inday. Si Inday ang aking, ah, pamangkin. So hindi ko pa natapos ang aking pag-fill nitong lupa. So tatapusin ko lang para maka-ready na ito sa hapon pag nakapagpatining na ako ng tubig. Hindi muna ako nag kumuha ng tubig doon kasi naglalaba sila. Tapos sa isang gripo naman, doon sila nagbabanlaw. So sa isang sa siyang, sa isang C R doon naglalaba, and sa kabilang C R naman ay doon nagbabanlaw para hindi na ay hindi mahina yung tubig. Dalawa kasi yung li- line ng tubig namin. Dinadalawa namin kasi nga yung isa madalas ano, dumating yung time uh, noon na madalas siya walang ag walay agas. Ano ba yung walang agas? Walang tu- walang walang tubig. Patay. Kaya nag-apply kami ng iba.
Nara ne.
Hi! Ano man? Oh, naara ko diri.
Nagdaw, nagdala ko nimo.
Ah, niari ra ka nako. <laughs>
Ang ariyas nimo katong gihatag ng gabi kay katong din ani kay akong gihatag sa akong mama.
Mm. Gamay man to. Maliit yun. Gamay. Para sa'yo yun. Oh, para man to sa imo.
Nakasigo man niya.
Ah, nakasigo ra. Ah, eh, sige. Sa imo na tong mama. Mm. <laughs> Yung apo ko na madaldal. Ito yung first apo ko, babae. Na parang lalaki kung kumilos.
Nindutan ang ariyas nga eh pagsamin ako nindot.
Oh, nindot jud akong ariyos. Mao jud oh, gipalitan na kag ariyos kay aron kuan.
Mm.
Ang imong ariyos nindot.
Mm.
Pagsamin nimo. <laughs> Gusto niya ng yung maraming kulay. Gusto daw niya yung oh.
Oh, red. Ako a blue ug red ug ug pink.
Ah, oo, aw. Alam na niya yung kung ano yung mga kulay. <laughs> Sa akin daw red lang. Tapos sa kanya, multicolor sa kanya. Oo nga, oh. Red, blue, and pink. Oo nga. Ang galing mo naman mag-identify ng kulay. Bright ka ba sa school?
Bright. Sige ra ko li ko dito sige.
Okay. Inaalsa yung sarili niyang bangko. <laughs> So magbabay na, oy, babay na. Kay taas na kayo tong vlog. Bye! Thank you guys for watching.
Bye-bye.
<laughs>